Hello guys, for today video, heto at katatapos ko lang sa trabaho at umuwi na ako. Patawal pagkagaling sa trabaho, ito lang naman ang magagawa natin, magluto. Kung kakain ka naman sa labas, mamamahalan ka. Kung araw-araw mo naman gagawin na kakain sa restaurant, ubos ang allowance mo. Maigi pa na magluto ka para makatipid din at meron kang almusal, tanghalian, hapunan. Kasi pag kumain ka sa labas, isang oras lang, lalo na yung kabsa, broasted, ubos ang 20 riyal mo. So heto, bibili tayo ng iluluto natin dito sa Bakala. Yung Bakala sinasabi nila, yung tindahan o pamilihan o stores. So heto, may mga paninda din silang mga Filipino goods dito. Ayan o. Sardinas. Tsaka mga panangkap ng panghalo-halo. Ayan o. Diba? May toyo. May patis. Tama, mayroon din silang mga bigas dito. Mga manok, itlog, at iba pang mga magagamit natin sa pagluluto. Mga prutas, gulay, ayan, napakarami. Ito yan sa Bakala Supermarket. So kuha tayo ng ano, maluluto natin. Ano bang masarap na iluto? Manok. Manok na lang. Lagi na lang manok. <laughs> Normal na dito yung manok sa atin. Tingnan mo. Pwede na siguro itong pakpak. 10 riyal lang. Ito naman, 950. May halo ng mga paa. Chicken type legs. Ito naman, 20. May balon-balunan sila. Tsaka atay. Ayan, pang adobo ba? So ito na lang siguro. At bibili ako ng bigas na rin. Kasi ubos na yung bigas ko. Bili din tayo ng luya. Yung ginger, Sadik? Ginger. Ha? Give 1 riyal. Bili din tayo ng patatas. Mag ano tayo? Mag ninilaga. Ayan. Dito ako bumibili kapag dito ako nadidestino sa lugar na to sa ano, sa Tuwal ito. At magkano kaya itong bigas? O scented rice. Ang mahal naman, 35. How much this?
35.
Mafi 24, 20.
30.
Ha? When?
Triple
How much?
30.
30? Why expensive? Mafi 25, 24?
No.
There's the other one there, 27 like that, 20, 25.
Where?
There. Why too much high price this? It's 27 there. Jeddah. No, no discount?
30.
Isya, too much price. Ang mahal ng ano. Hada, 1 riyal ah. How much this? Hindi ka rin ka marunong magtawad-tawad dito, mamamahalan ka, mahal ng pagkain dito. Biro mo to, 10 riyal, 150.
Three.
How much?
3.
3. 4.
3, 1, 4.
Hada rice, no discount? Huh?
29. 29.
This good. Pwede na yun. 25 lang kasi ito. Mahal ng bigas. Dati doon 25 riyal lang. 29, 39, 40. How much?
43.
43. Naman, 43 riyal na. Ayan, ito yung grocery na pinagbibilhan ko dito sa Tuwal. Ayan, may mga iba't iba silang mga ano dito, mga paninda, kagaya ng mga prutas, ayan, no? At mga orange, apple, grapes, mga gulay, kagaya ng ito, ang pangalan nito? Cabbage, cauliflower, kalabasa, kondol, kamatis, at ayan, upo, patola, kalabasa, napakarami mga gulay, mga mais, ayan, repolyo rin, ayan, kamatis, bili tayo ng kamatis para bukas at makapagluto tayo ng yung ginisa. Dalawa lang siguro, 1 riyal. Tayo ng ano, sibuyas. Kam sibuyas.
Kilo?
<laughs> Oh. Give this. Happy five. Na? Na?
Five.
At ayan, kalahating kilo lang. Half ha? Mapi 1 kilo. Half kilo. And this, how much?
2 riyal.
1 riyal. 1 riyal.
2 riyal.
Give it a small, small. Okay, this 1 riyal. Kalas. Ah, no, good.
Ano?
Di ba na? Oh.
2 riyal.
1 riyal na.
No, no. هذا 10 riyal, 1 kg 10 riyal.
Only this the 1 riyal. So give me discount. 3, 4, 30, 43. At ayan, magbayad na tayo. 10, 20, 30. Eh, kulang. Kulang. At ayan, 100. Yan yung pinamili ko. 47 riyal. 44, 5, 6, 47. 50. Ayan, sa 50, 3 riyal na lang natira. So, paano ka pa mag-survive dito? Tapos yung sahod mo, napakaliit lang. So, ayan guys. At nakapamili na ako ng aking mga pagkain. May manok na tayo, pantinola. At may bigas na rin ako. Salamat! <laughs> So, tayo na.